Tumawag si Hasa pala. Nandun ko ba?
Hindi.
521.
Unawain at kahit na ano pa ang gusto mo, basta't wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya. Huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba.
Nagkawat ka ng aso. Ngrang, magandang.
Sila ang may problema.
Idol!
Shot na shot.
<laughs> Cheers! Oh, cheers oh.
Cheers.
Oh. Baliktad ko uminom ah. Nauuna ang chaser. Damn! Nagsamit! <laughs> Nasamit.
At kahit na ano pa ang gusto mo, basta't wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya. Huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. Kahit na ano pa ang gusto mo, basta't wala ka bang tinatapakan.
<laughs> Tama ni mama ko, tumatawag man na.
Aking kita, ikaw lang nagpapainom nito.
Kambal ko yan.
Kaya sabihin mo sa akin ang tumatakbo sa isip mo. Kung mahal mo na rin ba
Kambal ko yan. Sa ilong pa lang, kambal ko yan.
isayaw mo ako.
Sayaw ka. Oh.
Sa gitna ng
Kambal ko yan. Ah. Abali la tinanay na. Ay, abali la tatay na. <laughs> Tama. Oh.
gagawin na
Oh. <laughs> Ay, hanga makita niya kambal ko na. Twins ko ata. Ilong pa lang ah.
gagawin ang lahat para sa'yo.
Twins ko. Mamati kayo ba? Twins ko tata. Atoy, twins ko din pag may time.
Alam ko mahal
<laughs> Nasisira pa.
Sabi mo noon sa'kin, ayaw mo pa,
Hindi naman yan uminom pero lasing. <laughs>
pero ang yakap ngayon kakaiba.
Hindi ka ba nalilito? Totoo na ba gusto? Sumisilip ang buwan.
Pildi-pildi balong ah.
Ikaw lang ang iniibig.
4 years ago, nagbasi la daw eh.
Sinta.
Dakkel kanya ako. <laughs> Baby, baby pa dati. 4 years ago. Yung karupa na, siya niya.
Sa pagsilang ng araw, akala di na at ang nadarama hindi.
Oh, siya karupa na. Oh. Nga to lagong na.
Malay ko ba hindi
Ah.
Ibigin kita kahit
Karupa na, siya. <laughs> Siya, te karkarupa na niya. <laughs> Taman. <laughs>
Tumingin ka sa aking mga mata at hindi mo na kailangan magtanong ng paulit-ulit.
Kambal ko, kambal. Ah, kambal ko tata. Ah.
Ikaw lang.
Oh my God!
Isipin, magtiwala ka. Hawakan ang puso't maniwala na ikaw lang ang siyang inibig. Ikaw lang ang iniibig. La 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 la.
Hi. Hey guys. <laughs> Ay, ay, <laughs> sareng.
La la la.
Second batch bukas. See you, see you. Sino man kainuman ko bukas?
Everything she never had, she's showing off. Driving too fast, moon is breaking through here. Here she is, here for something. And bilis. It's all that she really wants. We're only getting older, baby. I've been thinking about it lately. Does it ever drive you crazy? Just how fast the night change.
And everything that you ever dream of disappearing when you wake up. But there's nothing to be afraid of, even when the tide change. It will never change me and you. Chasing in the night, running, running,
Pagod tawan. Ay, 18. 18 tagwa may 18.
I've been a tree. Gulong, wala namang Nakabarong, lumakas man ang ulan, wala yung butas ang bubong.
Idol! Ganyan pala yun. Meron pala yan.
Hindi kilala ang nalubong.
Upuan.
Hindi pa sa lamisa.
Rapper pala itong balong ko na to.
Hindi mo dito matatagpuan.
Hindi ko pa naman kinakanta yan. Anyway.
Isang upuan na nagpagkataon pinag-aagawan. Kaya naman
Reality naman yan. Yung upuan na sa government. Nakaupo.
Subukan tumayo
Nyo namang at baka matanaw
at baka matanaw ninyo tunay na kalagayan ko. Nawalang galang ako sa taong nakaupo. Alam niyo ba pagtakal ng bigas namin ay di puno ang dingding ng bahay namin ay pinagtagpag yero sa gabi ay sobrang init na tumutulo ng yelo. Di kaya bilhin upang ilagay inumin. Pinakulong tubig sa lumang tako rin uli-uli. Gamit ng pangkatanaw ginamit lamang sa estero ng 16 kusina sa umaga. Ang banyo ang aking inatambay kaya pa ng isang lalagyan namin aking amay sa melo pero kulang na kulang pa rin.
Yeah.
Kulang na tuwing na sa 50 pesos ay sa di ko alam kung talagang maraming harang o mataas lang ang bakod o pagbubulag-bulagan lamang ko kayo. Kahit sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpalinaw ng mata nyo kaya
huwag kang masyadong halata, bato, bato sa langit. Ang mata ay huwag magaling. Oh, bato, bato, bato sa langit. Ang mata ay huwag masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Huwag kang masyadong halata.
Yeah!
Yeah.
Hey, hey, kabayo! Ha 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 ha. Hindi ko alam.
Tapos na yan?
Bartagan ba lang?
Tapos na yan?
<laughs> I think so.
Katapos na.
Tulog na agad?
Tutoy, bilisan mo, bilisan mo ang takbo. Kailangan mga bumbang nakatutok sa ulo mo. Tutoy, tumalon ka, dumapa kung kailangan, at baka tamaan pa ng balang ligaw. Tutoy, makinig ka, huwag kang magpagabi. Baka pagkamalan ka't mundo sa iyan sa tabi. Tutoy, alam mo ba kung ano ang punot dulo ng di matapos-tapos na kaguluhan? Oo. Pula't dilaw tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ang di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan, at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Hanggat may tatsulok at sila ay nasa tuktok, di matatapos tong gulo. Ligtas ang hininga ng kay raming mga tao, at ang dating munting bukid ngayon sementeryo. Tutoy, kumilos ka, bumalik na rin ang tatsulok, tulad ng dukhang nailagay mo sa tuktok. Di pula't dilaw tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ang di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan, ang hustisya ay para lang sa mayaman. Hanggat may tatsulok, hanggat sila ay nasa tuktok, di matatapos tong gulo. Hindi pula't dilaw tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ang di siyang dahilan. Hanggat
Ang lugmok sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Hanggat may tatsulok at sila'y nasa tuktok, di matatapos tong gulo. Hanggang may taksulok na sila'y nasa tuktok, di matatapos tong gulo. Di matatapos tong gulo.
Ah, tapos na, balong.